Uh, kumusta ang inyong biyahe biyahe? <laughs> uh, so malipayon mi, we are so, we are so happy to be with you with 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 uh, our focal persons uh, coming from different uh, towns of the province of Bohol. Uh, kinsay mga nagkalaing nagikan sa laing uh, munisipyo, please be recognized. Ha? Uh, in in my front, coming from the town of asa mong baryo ha? Oh, Lungsora. From the town of Buena Vista, from north, uh, northwestern part of part of Bohol. Let's welcome them. Masipang pakpak. Gikan sa lungsod sa Buena Vista. O gikan sa ah, ikaw ma'am. Lungsod sa Guindulman. Wow. Guindulman pero Valencia at heart. Ah? <laughs> Of course, another from another town, kinsa to? From Pilar. Pilar, please uh, recognize. Uh, taga gikan sa Pilar. Ang Pilar is uh, the town we we uh, we are very proud sa uh, dakong kabasakan dito sa Pilar. Alright? Another another uh, gikan sa laing lungsod from Carmen, the town of Chocolate Hills. Let's welcome taga na to sa Masipang Pakpak. And um, taga di sa man to Ilwa, pakpak ug apel. <laughs> And of course, uh, our person, uh, representative representative coming from the town of Sierra Bullones. Wow, welcome. Isa pa. Isa pa. Uh, and of course, well, uh, the host town, no? And municipality of Valencia. Masipag pakpak!
A few moments later.
A message coming from uh, the Bohol Economic Hub Director, no other than Missus Cindy Miller. A, a round of applause. Kinis Ma'am Cindy, galibot-libot na ginis tibuok Bohol. Uh, mura na hapitan na adopted uh, sister dire sa ato ang lungsod sa Valencia. Ma'am?
Daghang salamat sa atoang macho ug gwapo nga tigpaila, Kagawad Dudes. My utmost respect to the members of the Global Board, headed by Architect J. Glenn Bitar, and also the author of Economic Hub, to the Director of Business Development, and at the same time, the Vice Chairman of A C A Group Global, Mister Richard Torima, to the Director for Finance and Logistics, Mister Andrew Taylor, the Director for Southeast Asia, no other than Missus Uh, Engineer Belen Guitar. Uh, to my colleagues, to B O I or Board of Investment of Bohol Economic Hub, headed by our own Vice Chairman, Mister Dudong Orsos. To all the pres-, uh, present B O I zone head, we have here the zone head of Zone three, Ma'am Linda, and Zone four, Ma'am Connie, if I'm not mistaken. To all the lead focals, to all the leaders, members, friends, ladies and gentlemen, good afternoon.
Good afternoon.
Magbisaya lang ko.
Yes.
<laughs> Bitaw, tag ay, kuan lang, tago lang. Akong dakong pasalamat o dakong kalipay for the longest time, for two years, we have come this far. Kay ta unsa kadaghan nga mga challenges that we had met along the way nga niabot ta dinhi. Since twenty twenty-two election, uh, for the information of everybody, before mi nasud sa A C A, we are a parallel group. Um, parallel group mi sa una nga gi-create namo sa whole Bohol. And then dito mao to'y nahimong way or paagi nga nakonekta sa A C A. Dili na lang nako ang tagsa-tagsaon. So, one of our colleagues back then, uh, he introduced me to Sir Glenn, and I, I was the chairman at that time of One Bohol. And then, mao to naka-decide ang, ang board nga i-organize kay nakita sa, sa among mga kaubanan ug nako personally nga ang A C A maoy nahimong bag-ong paglaom sa tanang mga Boholanon.
Despite sa mga criticism, despite sa mga negative comments, despite sa mga pag-B I B I, even without the support from our local government, from our provincial government. In fact, atubang mi ato last time, uh, that was October twenty twenty-two, gipatawag intawon mi didto kay ningon nga scam ang A C A tungod kay naay membership na fifty pesos. Pagkatinuod lang gyud no atong time muundang na jud unta mi. Kay di lalim nga mismo ang ato ang mga government officials wala pa gani nakadungog o kung sa programa sa A C A. Siyempre, ilaha man ang opinion, ilaha man ang, ilaha man ang idea. Pero ang amo lang, gisakitan lang mi atong time pod kay we are the one who made them won the election, di ba? Kita tong nagwara-wara sa una. So, wala na lang nato to huna-huna ah. Nagpadayon ta. In fact, akong i-recognize si Ma'am Annie. He, she is, uh, one of our colleagues back in our One Bohol. O gani ang amo ang grupo sa una nabungkag, na split into two. And some of our colleagues were skeptical about the economic hub. Then, dito namo nakita, and also Sir Jilry, Sir Jilry from Sierra Bulyones, mao gyud ni unang nituo namo ni Sir Dodong, kay kami man sa Sir Dodong may unang nakadungog from Sir Glenn ug unsa ang ka, unsa ang kinatibuk ang A C A. So sila gyud una nituo. So nagpadayon mi, gi-create, nag nag nag-reorganize. Wala naman ang political. So gi-reorganize namo kada lungsod. We have lead focals in every municipality, and then we have focals from each barangay of each municipality. We have zone head. Kay ang Bohol was created, uh, uh, the zone, the, the cluster of zones were created to fast track or to para mapaspas ang pag-disseminate sa information. So naa tay representative every zone. So mao to, hangtod karon naa gihapon sakit pamalandungon nga daghan gihapon ang mga negative issues, but nakita nato ug unsa ka resilient ang mga Bol-anon.
Dili ta magpadaog, dili ta magpadala sa mga istorya nga mga na, na mga dautan, tungod kay kita mismo as leaders, we know kung asa ta paingon. We know kung unsa ang kaayuhan nga ihatag sa A C A diri sa Bohol. Mao na dako na akong pasalamat sa tanang mga focals, ilabi na sa mga sa mga inyong tagsa-tagsa ka mga barangay, kay kahibaw ko bisan sa inyong kawad-on, wala gyud mo maluya. Wala gyud mo mobuhi. Tungod kay bisan pa man gamay na lang ang habilin, na uban nga nangawala, nagpadayon gihapon mo. O naa gihapon mo hangtod karon. Daghang-daghang salamat kay dili pod nato ma-create o dili nato ma-organize ang Bohol kung dili pinaagi sa inyong mga pagkugi o inyong mga paningkamot. And now we are already thirty-six thousand five hundred members of A C A Group Economic Hub in Bohol. Og ako, dako kaayo na akong ikapasigarbo nga in Bohol magsugod ang unang pag-launch sa Economic Hub diri sa tibuok Pilipinas. O sa tibuok kalibutan, diri pod magsugod ang Bohol. Wherein ang Bohol himuon nga model. In fact, ang ubang mga nasod naghuwat na lang og kanus-a ta makasugod. Mao na nga sila, dili sila kasugod kay gusto nila nga maka-start ta diri. Ilabi na atong chairman, ang atong global chairman nga Pinoy, dako kaayong advantage natong mga Pilipino. Nga Pinoy ang atong global chairman. Gani mismo kami as leaders, nakita namo ang tanang paningkamot, tanang sakripisyo. Nipuyo man jud ato ang chairman diri sa Bohol, mouli sa Manila, mopuyo sa Bohol. Pero bisan sa kawad-on sa mga tao, musugot rin tao ni si Sir og pahigdaon namo og banig nga saging, dahon sa saging. Moadto mig isla, palit pahigdaon ra mi ng lantay sa gawas, anang agianan sa karsada. Adto mi sa si uh, kana bitawng seawall, ako man ang seawall na simento. Ana ra na siya matug, dili jud mo kadungog mo reklamo. Bisan pag mukaon siya og mga baho na kaayo nga mga mga sudan kay tungod kay siyempre lagi ang atong mga tawo nga gipangduol is mga luoy. Baseline man. So nakita namo kami diri sa Bohol na inspired pud mi nga ang ato ang leader sa global ingana ka humble. Ingana wala matinag kung unsa iyang direksyon, bisan ug unsa iyang mga naagiang kalisod, nakita namo na. Maong daghan kayong salamat, sir.
Daghang salamat nga ang A C A Group gani pag-abot diri sa Bohol, ah, pag-abot sa ah, pag-abot ni Sir Glenn diri sa Bohol at at that time, ikawalo ang Bohol sa napo ka probinsya nga gi-initial og organize sa tibuok Pilipinas. Pero tungod sa atong paningkamot, kay matod pa ni Sir Richard, Bol-anon or mga Filipinos are hardworking people and loyal. Ingana ang ilang nakita nato mga Pilipino. Mao na nga ang A C A, dako natong grasya ni, dako natong blessing nga niabot diri. Kay tungod musod sila diri, muhatag silang investment, muhatag silang mga kaayuhan nga diin kita mao'y main actor, mga members. Dili ang mga investor. Dili ang mga foreign investor, kundi kita himuon tang shareholder mismo sa investment. Mao na nga nag-organize ta para ma-identify nato kung kinsa tong atong mga members. Dili man pud pwede og ay member nato tanan nga wala sila magpa-member, di ba? So unlike sa ubang mga investor nga nisud diri sa Bohol, nisud diri sa Pilipinas, malipay man ta kay mohatag man na sila panginabuhian, mohatag trabaho, pero mas malipay ta ang A C A kita mismo himuong part owner sa maong kumpanya. Talagsaon ra ni kaayo. Nagkita, nag-istorya mi ni Attorney Bistal, mao na siya kanang head sa planning, sa provincial planning. Ingon gyud si Attorney Bistal sa una, that is very unique. Unique. Unique ang approach sa A C A. Mao na nga karon akong ihangyo ninyo, ayaw mo kawala og paglaom. Kay ngano atong kaon ng mindset nga kani bitaw magpakasayon ta. Kung nadugay ta, magpailob ta. Kay ngano, dili lalim, dili sayon pag pag-implement ani nga atong economic hub kay kinadakuan kani. Way laing mas dako pa ani nga mosulod diri sa Bohol. O kita mismo mga leaders, ang ihangyo ninyo, kita may unang mo depensa sa atoang company. Ug nay mga negative diha, kamo mo, mo pasabot. Kamo may mo educate, matod pa ni Mayor Kat, kita may mo educate sa atong mga kauban, sa atong mga silingan, atong mga amigo nga wala kasabot. Tungod kay kita maoy mudala ani o para nato ni dili lang para sa ato ang mga anak, kundi para sa atong mga apo ug sa sunod nga henerasyon.
Mao nga karon, let me take this opportunity nga magpasalamat sa kinasingkasing, ilabi na aning upat ka haligi diri sa Valencia, headed by Ma'am Annie, Sir Heidi, Ma'am Joanne, ug si Ma'am Inday, kay sa tanang lungsod sa tibuok Bohol, ang Valencia ang kinaligunan og teamwork in terms of leadership. Ug ikaduha po ni second honor po ning Valencia. Second sa Pitogo. Pero for sure kini sila di pa ni mga tog. Magsige-sige pa ni sila para mula, mulabaw gyud sila mo number one. But anyway, dili man na dili nato na kuanon. Basta padayon. Padayon ba ta? Ug akong ihangyo, magkahiusa ta ug unsay ato ang mga nagian nga mga pagsuway sa unang panahon, atong mga kasaypanan ug nasayop ta, ato nang buhaton nga lesson karon nga mas mulig-on, nga mas stronger ta ug mas united ta.
Si si Kagawad Dahang. Si Kagawad Dahang nangita tog form. Kagawad Dahang nangita tog form. Ano?
Kay ngano wala tay paingnan kung magkatibuag sa ang tanang member sa A K A Group. Pagkatinuod lang. Unya, wala na ko'y daghang lang istorya kay daghan pa man ang speakers. Mao ra to, daghan kayong salamat ug maayong hapon sa tanan.
Wow. Namo ako po bitaw sa wa pa ko mapamimbro aning mao A K A, gaduha-duha po ko. Kung saan ay magagudod ne. When I was uh, nag-meet with Sir Glenn, I learned a lot of Sir Glenn, and I, I really understand what A K A approaches and the new uh, opportunities para kanatong tanan. And uh, with this uh, good kanang nay sign, no, nga uh, diri sa atong lungsod magmalipayon pud ta kay ang atoang uh, uh, Global Director Glenn Bitar is really, really uh, humble man and really very flexible. Uh, flexible kayo man katong pag bisag pakatugon sa kung asa dapita way reklamo, pagkanon og dili na makaon, kaon gyapon. <laughs> Ito, no? And then we are very thankful to our upat ka mga pillars, no? Nga naningkamot gyud sa pag-organize sa atoang sa lungsod sa Valencia. Daghan to sila sa masipagpakpak. Uh, for the information of everybody, ni, ni, ni kuan ba yapon?